Ano nga ba ang pagkakaiba ng Todoroke at ng TodoOke? Hi mga ka-concert, ako si Kuya Billy ng Konzert Philippines. Sa video na to, pag-uusapan natin ano nga ba yung pagkakaiba ng Todoroke at TodoOke. Ito yung mga usually nakikita natin sa mga micro component system natin. Actually, wala naman exact na salitang Todoroke at TodoOke. Ito po ay tagline lamang para dun sa ating mga micro component system na ang ibig sabihin ay Todo Karaoke. Kaya tinawag natin siya na TodoOke. Yan yung mga kadalasan nakikita natin sa kcs-212 at kcs-222. At dahil nga naglabas tayo ng iba pang mas malaking mga component system katulad ng kcs-311, 312, 322, 412, tinawag naman natin to na Todoroke. At dahil nga nagkaroon nga ng confusion pagdating dun sa TodoOke at Todoroke, yung mga sumunod na production natin, ginawa na lang po natin siyang lahat na Todoroke, kahit dun sa mga maliliit natin na unit na kcs-212 at 222. Kaya kung ang tanong natin mga ka-concert ay fake ba pag nakalagay ay TodoOke? Ang sagot po ay hindi po automatically fake yung unit nyo kung TodoOke yung nakalagay. Kasi may mga nauna na tayo na production na ang nakalagay dyan ay TodoOke. Pero depende pa rin yan kung ang nabilhan nyo po ay authorized dealer po ng Konzert. Para makasigurado kayo na original yung Konzert product na mabibili nyo, pwede nyo muna kaming i-message at itanong nyo muna kung yung bibilhan nyo ba ay authorized dealer natin. Kung may iba kayong mga katanungan mga ka-concert, pwede pa rin kayong mag-comment at sasagutin na lang po natin yan. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe dito sa ating YouTube channel at i-click nyo na rin ang notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong video upload. Kita-kits tayo next video mga ka-concert. Bye!